Good morning everyone! Magandang umaga po sa atin lahat. At thank you Lord sa panibagong buhay. Thank you Panginoon sa gagawin mong gabay sa amin sa araw na ito. I love you Lord at thank you Lord. Ang menu for natin today, sarsyadong bisugo. Ito po yung ulam ko guys. Ayan po, meron tayong bisugo. Meron tayong kamatis, sibuyas, bawang, tsaka sibuyas dahon. Meron tayong paminta, tsaka asin. Siyempre, meron tayong malunggay na pangpahaba ng buhay. Yan po yung simpleng menu ko today guys. At uh, iprito muna natin yung bisugo at mamaya po igisa na po natin siya sa ating mga sangkap. Simpleng ulam, pero masarap. Thank you guys. See you mamaya. Hi guys, ready na po yung ating mga ingredients. At ayan po, na-fry na po yung ating, naprito na po yung ating bisugo guys. At nandyan na rin po yung ating egg, sibuyas, bawang, siling da, ay ano, uh, sibuyas dahon, kamatis, at saka yung ating malunggay guys. Magdagdag lang po tayo mamaya ng siling green. Hi guys, nakaready na po yung ating kawali. Maglagay na po tayo ng mantika para magisa natin yung ating mga sangkap. Kunting mantika lang. Okay na po yun guys. Lagay na po natin yung ating sibuyas, ating kamatis. Mas masarap ito maraming kamatis guys. So ating bawang. Mix lang po natin yan guys. Takpan po muna natin guys para maluto. Balikan na po natin ang ating niluluto guys. Luto na po yung ating kamatis, sibuyas, at saka bawang. Ilagay na po natin ang ating bisugo. Favorite ko talaga ito guys. Ulam po namin itong tatlo. Pero si Shane kumakain din po nito. Kaya lang may mga sarili po silang ulam kasi. Ilagay tayo ng kunting asin, kunting asin guys. Lagay tayo ng paminta. Siyempre, ilagay na natin itong siling green. At maglagay na po tayo ng water. Si Patricia kakain din naman ito guys. Yan. Pakuluin lang po natin yan guys. Panghuli natin yung ating itlog at saka dahon ng malunggay. Takpan po natin ito guys. Hi guys, balikan na po natin. Kumulo na po yung ating sarsyado. Maglagay po tayo ng eggs.
Sarap. Lagay na po natin yung dahon ng malunggay. Healthy, healthy tayo ngayon guys. Healthy, healthy lang po tayo guys ha. Pag ganito ang ulam, talagang marami po ako kumain guys. Huwag na natin ito masyado i-overcook. Pakuluin lang po natin at isama na po natin yung ating sibuyas dahon. Takpan natin ito guys at ready to plate na po ito. Hi guys! Luto na po ang ating sarsyadong bisugo with talbos ng malunggay. Yan na po yan guys. Healthy, healthy po tayo today. Mamaya po guys, gagawin po natin ng banana bread yun para tomorrow. Ayan na po guys. Tikman ko nga po. Mm. Ang sarap. Tara guys, kainan na. Thank you for watching.